May kumakalat na balita. Pagkatapos ng 2027, babalik daw sa dati ang SSS pension. Totoo ba ito? O fake news lang? Kung umaasa ka buwan-buwan sa pension, kailangan malinaw ang sagot. Kaya manatili ka dito dahil i-explain ko ng simple at diretsahan. Magandang buhay! Dito sa aming channel, tinutulungan namin ang mga breadwinners, pensioners at pamilya nila na mas maintindihan ang kanilang mga benefits. Kaya kung gusto mong palaging updated, huwag kalimutang mag-subscribe. Ganito kasi yan. Ang basis ng increase ay ang total pension na natatanggap mo ngayon. Kasama na yung 1,000 na dagdag noong 2017. Mula dito, 10% increase para sa retirement at disability pensioners, 5% increase para sa survivorship pensioners, at automatic na mag-a-adjust din ang dependents pension kasabay ng pagtaas ng pensyon ng pangunahing miyembro. At gaya nung 1,000 increase noong 2017 na hanggang ngayon ay kasama pa rin sa pensyon, itong bagong dagdag ay hindi mawawala. Magpapatuloy ito taon-taon hanggang magdeklara ulit ang SSS ng panibagong increase. Kaya malinaw, hindi babalik sa dating halaga ang pensyon sa 2028. Bakit ginagawa ito ng SSS? Kasama ito sa SSS Pension Reform Program para siguraduhin na nakakasabay ang pensyon sa pagtaas ng cost of living at mas mahabang life expectancy ng mga pensioners. Sa madaling salita, protection ito para mapanatili ang dignidad at kagalingan ng ating mga pensioner habang tumatagal. Mas malinaw kung tignan natin kada taon ang galaw ng increase. September 2025, tataas ng 10% para sa retirement at disability pensioners at 5% naman para sa survivorship pensioners. September 2026, mula sa bagong amount, uulit na naman ang parehong increase. September 2027 at muli madadagdagan ulit ng parehong rate. At tandaan, bawat taon, ang bagong amount ang nagiging base ng susunod na increase. Para siyang domino effect at snowball effect, habang tumatagal, mas malaki ng mas malaki ang dagdag. At bawat taon, yung bagong amount ang magiging base ng susunod na increase.
Halimbawa na lang kay Lola Insyang, noong August 2025, 2,200 lang ang monthly pension niya. Pagsapit ng September 2025, may dagdag na 10% kaya naging 2,420. Pagdating ng September 2026, yung 2,420 ang bagong base. Dinagdagan ulit ng 10% kaya umabot na sa 2,662. At sa September 2027, tumuntong na naman ang increase. 2,662 plus 10% ay 2,928.2. Sa loob ng 3 taon, mula 2,200, naging 2,928.2, dagdag na 33.1%. Ibig sabihin, dagdag na 728.2 kada buwan o halos 8,700 sa isang taon. Ganito rin ang prinsipyo sa survivorship pension. Kung 20,200 ngayon, sa 2027, magiging 23,384.03. At tandaan, hindi ito babalik sa 20,200. Permanenteng kasama na yung increase. Kaya ulitin natin, hindi babalik sa dati ang pension sa 2028. Ang bagong amount ang magiging permanenteng base. At ito ay parte ng layunin ng SSS Pension Reform Program. Mas matibay na proteksyon, mas maayos na pamumuhay, at mas mataas na dignidad para sa ating mga pensioner. Good news talaga to. Pero tandaan, mas maganda pa rin na may sariling retirement plan bukod sa SSS para mas panatag ang future. Kung malinaw na sa'yo, i-comment mo nga sa baba, "Good news!" para makita natin ilan sa inyo ang natutuwa. Kung may kakilala kang pensioner, i-share mo sa kanila ang video na to para hindi na sila mag-alala. At kung gusto mo pang malaman ang latest updates at retirement tips, huwag kalimutang mag-subscribe. Ito ang MOBAZILLA at dito, lagi tayong may malinaw na sagot para sa iyong benefits. Kita-kits sa susunod nating video.